Upang humingi ng kapalit para sa nawala o nasira na SSS Unified Multipurpose ID o UMID card, maaari kang 1. Maghanda ng affidavit of loss kung nawala o nasira ang UMID card. 2. Magsumite ng SSS Form E6 na available online o sa isang branch ng SSS. 3. Magdala ng valid ID tulad ng passport o driver's license. 4. Magbayad ng replacement fee sa halagang 200 pesos sa isang branch ng SSS. 5. Mag-schedule ng appointment sa branch kung saan ka nag-apply para sa UMID card. 6. Maghintay para sa pagproseso na maaaring tumagal ng ilang linggo. Ang UMID card ay maaari mong gamitin para makipagtransaksyon sa maraming ahensya ng gobyerno. Gaya ng nabanggit, kakailanganin mo mag-draft at magpanotaryo ng affidavit of loss. Malinaw sa nakasaad kung paano at kailan nawala ang card. Magbigay ng form ng kapalit ng UMID, dapat ka magsumite ng SSS Form E6 para sa mga empleyado ng pribadong sektor o GSIS Form 1 para sa mga empleyado ng gobyerno.